Adobo sa asin? Meron palang ganon? Napanood ko lang to sa social media or dito sa Facebook. Talagang nasarapan ako at nag-crave. Kaya naman tinry ko at nagluto ako agad-agad dito. Wala nang patumpik-tumpik pa. Bumili kagad ako ng baboy. Hindi ko alam kung anong klaseng baboy ang kailangan. Pero sige, bumili lang ako ng baboy na hindi masyadong mataba para hindi naman magmantika yung mga labi natin dyan, mga ses. Saka kung ano lang yung napanood ko, sa napanood ko, eh wala kayong pake. Chares! Saka kung paano siya niluto, sa napanood ko, ganun lang din yung gagawin ko. Sa baboy, naglagay lang kami ng... Bakit kami? Sino kasama mo? Mama mo? Chares. Basta ang gawin nyo lang, ihanda nyo yung kawali, ilagay nyo yung baboy, bawang, paminta at konting tubig. Saka maglagay kayo ng asin, kahit marami, wala akong pakialam, kayo naman magkakasakit, hindi ako. Chares! Yan ang gagawin natin, bakit buo yung nilagay nating bawang. Kasi after ng kumulo, sa first kulo, kukunin natin lahat ng bawang. Okay? Lahat ng bawang kunin natin. Ganun yon. Tapos pag nakuha nyo na lahat ng bawang, saka nyo halu-haluin para magpantay yung pagpapakulo nyo. Tapos ganito yung gagawin natin sa bawang, mga sis. Pipipiin nyo lang lahat. Gagawin nyo siyang piping, piping, pipi. Anong sinasabi mong piping, pipi? Grabe ka naman. Kanya pag nadurog nyo na siya na parang magkikrema, krema? Creamy, ganon. Saka nyo siya ibalik ulit sa ating pinapakuluan o pinapalambot na baboy. Yan ang magsisilbi natin pampalasa yung bawang na yan. At pagkatapos nyo nang mailagay, syempre kung medyo konti na yung tubig, dagdagan nyo pa dahil kailangan malambot na malambot talaga yung mga baboy natin, mga sesabol. At pag nailagay nyo na, halu-haluin nyo lang, imekos-mekos nyo lang yan para magpantay siya. Saka tatansyahin nyo lang din, mga ses, ha. Yan, binalikan ko na siya ulit. Tapos dito, medyo konti na yung tubig, nagmamantika na siya. Syempre, yan, hindi ko pa alam na sasabihin ko kasi depende sa ano, depende sa video. Ayan, magtusok-tusok ka kung malambot na siya, yung mga taba. Sis, alam mo, kung ikaw yung nandito sa kinatatayuan ko, sobrang bango ng amoy niya. Ibang-iba sa adobo na ginagawa natin. Sobrang bango talaga. Amoy mo yung hininga mo, parang ganun. Chares. Tapos dito, pag napapansin nyo na konti na lang yung tubig, o tapos nagmamantika na talaga siya, dumidikit na siya sa kawali natin. Dito, naglagay na ako dito ng mantika. Kasi dito sa mantika na to, makakatulong to para mag-crunchy or mag-brown na yung ating baboy. Yung para ka nagprito, ganun. Pero dito, mali kasi yung ginawa ko. Dapat damihan nyo yung mantika. Mali yung ginawa ko dyan. Nagdagdag pa ako ng mantika, hindi ko na na-videohan. Sobrang mali. Dumikit sa kawali yung karne. Pati yung mga bawang na dinurog ko na, sayang lang talaga. Hindi ka kasi nag-iisip, hindi ka na grade 3. Chares. O, dito meron akong talong. Hindi to, ano, hindi to advisable. Ala, hindi to advisable. Ano sinasabi mo? Yung talong ni Joshua yun. Chares. Dito nga lumiit kasi yung baboy na pinakuluan natin, so medyo kumunti yung baboy. So naglagay lang din ako, nagdagdag lang ako dyan ng talong, pero hindi ko yan ilalagay dyan ha. Ipiprito ko yung talong. At habang nagpiprito ako ng talong, Diyos ko, naaamoy ko, amoy sunog na talaga. Hindi na talaga healthy yung niluluto ko. Palpak talaga, mga ses. So sino dito yung mga nagluluto ng ganto dito? Hindi ko talaga alam paano lutuin to. Bigla lang ako nag-crave. Kasi nung napanood ko siya sa online, parang ang sarap-sarap niya. Parang ako. Huy, hindi ka gaganon, chares.
Kaya nga wala akong choice, nilipat ko na lang siya sa favorite nating kawali, ang Masplex. Chares. Nilipat ko siya dito para ma-fried ko siya, tapos nagdagdag lang ako ng konting mantika. Pero wala akong ibang nilagay na pampalasa, guys, ha. Kinrunchy ko lang siya na parang pinrito. At ulala! Ayan na siya, mga sesabal! Pwede nang kumain. Diyos ko, ang sarap nito. Yung amoy niya, it's giving. Chares. After nito, nagprito na rin ako ng talong. Isinunod ko na yung talong kasi nagugutom na ako dyan. Grabe, taob talaga yung kaldero kung kaldero yung gamit nyo. Pero kung rice cooker, pataobin nyo rin. Ewan ko lang hindi masira yan. Hanggang dito na lang, mga beb. Dapat magiging tutorial to. Ang problema, parang ako yung kailangan yung i-tutorial. Palpak talaga yung niluto ko. Pero ganun pa man yung sarap, na-achieve ko naman. And ganun, bongga. Wala akong masabi. Palpak. Bye.